Mangamuti po kami. Ayan po ang kagayunan ning ano ni Mami Imelda. Ning ano po? Ay, Chuchu. Ayan po ang mga ano ni Mami Imelda, oh. Ayan, oh. Hali dyan, Chuchu. Hali dyan. Paano ka man? Papansinon ka man daw. Chuchu. Kaya ka na ano ni Mami Imelda ay nakukurot ay. Pasigla ka man. Ano, linggit, ano na, inom na.
Ina, diyan ka na.
Ma?
Diyan ka na.
Ayan po ang harong ni Mami Imelda.
Maduro man kita.
Ini po ang harong ni Mami Imelda, oh, kagayong-gayon, oh, presko po digdi. Ayan. Digdi po ang lugar na kung saan naka-star si Mami Imelda. Chuchu! Tawagon ko po yung ilo ni Mami Imelda. Chuchu! Chu! Nagbuag na baga sa luwas, Mami Imelda, ang gamaid mo. Ari po, sarong klaseng shell na magayon po siya. Ayan. Oh. Ayan, lagi pong na kadalasan pagka ano, igakwintas ko po inigawa ng nakalimutan ko pong eh, pagka nasara po ako ng ano, minsan nasasarahan ko sa laog. Chuchu, halika digdi, bilis. Mga mga ka ba? Digdi ka. Digdi ka. Digdi ka. Ini po si Chuchu, oh. Oh. Kabunso, bunso na ano ni Mami Imelda padangat. Oh, sige na, tama na yan. Ta, na, mamihasa ko magpakarga. Ayan, gayon po ang shell na ini. Oh. Sa iba po bagay, gagibuhan niya ning design or minsan igalaga ning ilaw.
Oh, nagdiriginhali ka dito mga madre.
Oh.
Paminsan, nagpuro ang sakuya ng mga sil kadara-dara.
Oh. Ari po, oh. Ini kaginanggayon man sa napabaga, oh.
Sabi mo si Malo.
Oh.
Usa, maduman na kita.
Ayan. Lalagan po digdi ning ilaw. Pagkagayon man sana. Ano po? Ayan po baga.
Tiglalagan talaga yan, Santo Niñong saradit na may ilaw.
Magayon nun. Di kaya Ta masisira man. Masisira.
Naku ako.
Yan po si Mami Imelda.
Ano na lang? Buwan na naman eh.
Ayan, grabe pong tanom kay Mami Imelda, oh.
Kumira ka talaga.
Ayan, nag-uran po ngunyan, oh, sa Pinas. Ayan, yan ang Pinas. Gauran ning tubig.
Na.
Pagka sa ibang bansa man, ah, nagdadarnak ning yelo. Ayan po, oh. Ayan, digdi sa Pinas. Yan ang Pinas.
Bigayin po baga ni halaman ni Mami Milda, oh. May ladder pa si Mami Milda.
Mami.
Ayan, mabandaban kita. Tanag-uran pa man. Ano po, Milda?
Iyo.
Maduman po kita sa ibong, tamang ngamuti.
Iyo.
Ayan. Panamiton kami ni Mami Imelda ning kamote. Ini man aki ni Mading Arlie na magayonon.
O, dara na ini.
Pinakamagayon po yan.
Wala gan pang
Maartista po yan.
Madara. Ay, mayo ko pang sunggang.
Paartista yan. Kundi masusukbon po.
Madara.
Ayan o, kita nyo naman po, artistahon.
Madara.
Ayan.
<laughs> Ito baka maging tabong ako.
<laughs> Ayan, pagkagagayin po ng shells, oh. Chucho, ini bunso ni Mami Imelda, oh, ini, oh.
Baka din mamagkag.
Na parasimbag. Yan po ang bunso ni Mami Imelda parasimbag, oh. Kaya nadadapang. Ayan. Iyan man ang pinaka-ilayo na ano ni Mami Imelda, oh. Oh, igakwaan ka man sana. Bago itong mangurhab ka na naman. Yan, sosyalon po yan. Gusto niya sa higdaan magkakan.
Hain ang putay. Hilingon ko ang putay. Hilingon ang putay ni mama.
Ayan da po. Ilayon pa baga, oh.
Ang putay ni mama.
Oh, oh.
Mm. Mm.
Ay, gadukan pa.
Putay yan ni mama.
Oh, kita mo po kung pagka, paano kapadangat iyan.
Mm.
Kaya pag naanggot po dyan si Mami Imelda, dadapang iyan, nagpupurundo po yan. Ay, ini, ano na yan, pagkapadangat.
Mm. Ang putay, ang putay. Yan, ang putay kaya.
Ay, gugay ka po niya iyan. Oh, araw po kayo magpadangat si Mami Imelda sa alaga niya.
Mayo man akong ate, iyon ang ate ko.
Iyo. Iyo. Iyan po. Grabe po ning mga aparato si Mami Imelda, mga bag niya, oh. Ayan. Yan, kung ano-ano pong mga design, disenyo kaya, no. Kapag huraw-huraw po, manguha kaming kamote. Ayan, oh, kung gaano ka lantod yung mga bag ni Mami Imelda. Ayan, oh, pasingawan sa aircon. Magayon ang pabambintan ni Mami Imelda. Ayan ang salamin ni Mami Imelda, oh. Ayan. Mm-hmm.
Ano ba ka
Wala niya, dak. Ayan si Pandak, oh. Pinakamato ang padangat ni Mami Imelda. Si Pandak. Mami Imelda, yung ido! Tignangat-ngat ni Bunso, yo! Ido. Ay, ido. Yung chinilas mo.
Walaan mo na. Ika, ang nguso mo, ang nguso mo, ang nguso mo, sabi ko na.
Oh, ano, tanadapang ka. Sabi mo, akala mo kakalibre ka.
Sabi ko na sa imo.
Oh, see? Ang ano po, ini yung bandang kusina ni Mami Imelda. Ayan o, yung pintuan. Ayan, nilak niya na po paano. Yan ang mga gamit niya, igdi ho. Ayan o. Tapos ini malagan, kaldero ni Mami Imelda, nakapalita po baga. Ayan, ano aning manok. Mga tibayon po talaga yun, oh. Laganan po ining manok. Astig po baga, oh. Oh, ayan. Pwede mo pong lagan dyan ng manok, oh. Maalaga ka. Ayan, pagka ano, pwede mo pong ikulong-kulong dyan.
O, iling ata dai ko na kayang isara.
Oh, ayan na naman.
Yan ang mga pakialamera. Hmm, dai na ba kayang isara? Ayan, natsambahan. Sasaraman siyempre. May burabod po igdi. Arom niyo po yung burabod. Yung nagbubugaw po ba ganing tubig yan hali sa lupa. Or minsan yung iba ah, sa bato. Halian sa may bato. Pero napuon man po bagay sa daga. Ayan po, oh, istaka na. Ano po yun, Mami Milda, digdi? Inuman mo ini nga sa container?
Gabos yan, inuman.
Iyan, inuman niya ni Mami Milda, oh. Maurag talagang ano ni Mami Milda, oh, mga laaga ng asin. May mga ingredients man si Mami Milda. Ayan, oh. O, yan. Galing mga United States. Ayan. Ayan mga kaldero ni Mami Milda. Ayan, sa iyang mga saro sa yang gamit niya paglabada, ini pagluto, steamer. Yan. Stove lang po ang ano ni Mami Milda, oh. Pero ano ka, maano po yan? Malaadon yan dyan. Saka bako pong mauring baga sa kaldero o kaya mga kaldero niya, malilinig. Ayan po baga, malilinig po baga mga kaldero niya. Oh. Dahil nga ta, sa uring po siya nag-ano, tsaka kahit bako man sa uring, o kahoy man ano, talagang linig yan ni Mami Milda. Mami Milda, ngauran pa man po baga. Maaban-aban na kita. Intirong dahil digdi sa burabod, intirong ano-ano ka digdi. Nag-arog naman po baga ang ikos. Nag-arog naman ning maglitad igdi sa higdaan.
Diyan man sila naghihigda. Kadurog ko iyan.
Ah, harion lang ang sapin.
Kadurog ko iyan.
Ah, kadurog da po iyan ni Mami Milda. Kundi, rugado ka maning labada kayan.
Iyo. Mga malinig yan. Tapos sa ag at yan kayo, pag ako ma, ano, hinahali ko ini, may sapin man giraray iyan.
Oh. Ah, pag ma turog na po da si Mami Milda, ining iyan duplicate na yan, no. Halion man po din happy na yan, oh.
Hmm, doble ang mga hapin kaya.
Yan. Ay, sosyal man palan, iyo.
Hmm. Tulong hapin yan.
Iyo, tayo mga aki niya, danyan muna tayo mga bitis kayo, yung paa madudumi.
Hmm.
Oh, yan, sosyal po mga aki niya, oh.
Hilingon ko ang putay.
Oh, yan pa, oh.
Hilingon ko ang putay. Ho, ang putay.
Oh, hilingon ang putay.
Mo rin.
Oh. Ay, yun man talaga, nahadukadukan man talaga Mami Milda, oh.
Hmm. Ah. Mahamot ko na yan.
Panganay niya po yan. Ay, panduwa niya sa panganay. Iyan. Mamuton po pala niyan.
Iyo.
Iyo. Lalo man baga nag-inilay.
Ni, ano yun talaga. Pero pag naanggot ako, pag abot ko sa nakan, uli siya dyan sa turugan niya.
Iyo. Iyo.
Ano.
Ah, iyo man pala ng urulay. Ganda. Ano?
Ika bagadak, dahil na ika igikikis ni Mami Milda.
Ay, dahil na yan,
Dak.
Ni ano na yan.
Tano ta dai ka na ikikis ni Mami Milda?
Amo magpakarigo.
Ah, kawasa. Kaya mampalan. Taday ka nagpapakarigos.
Diyan siya nagkakaano.
Ini ang tuming, tumangiro mo. Lalaki po ini.
Lalaki yan.
Tumangiro ini ano po? Taga-pamintan. Ayan o. Pasikatiro man baga gusto niya pero may naka-live baga oh. Tabi na, tabi na. Inom na ning ano. Banga kita.
Mana, inom ako.
Ma?
Inom na ako. Ha?
Ayan. Yuton ido na Milda oh. Ayan. Astigon igdi ki Mami Milda ay. Kaurani pa po. Maduman kami sa ibong tama kuha kami ning ano.
Ay, sundan na dara ko.
Ayan, makuha kami ning kamote.
Kamuting.
Ay iyo, istigon dito pag nagkukuha ka ng Mamilda. Sana kung adig di ka, pirmi naka-live yan si Mamilda. Tapos ipa-friend mo ako kay Gisa. Mapapanood mo ito, Mamilda. Mapapanood yan digdi sa buong ano. Maski sa ibang bansa.
May ano baga si, day ma, na ano si Sandra, ay si, igo baga ika, ano mo.
Ma? Yung ano?
Eh, ay, ano sa ay ano, sa sil, sa,
Account. Ayan oh. Si Miss Agsamusam na maganda oh. Oh, artistahon yan. <laughs>
Ipot, tiglilipot lamang sa tumalo.
ay, si Tugang mo, day ko baga nahiling.
Ay ano, ay ano, ano po, si Sai.
Nasa Antipolo.
Si
Pala,
Charmaine?
Charmina.
Oo. Ay, halay na. Nasa Antipolo na.
Mayo dyan.
hmm, kaya pala day ko nahihiling.
Yan mga masita si Mami Milda oh. Ayan oh.
Ma, ano, maduwang bulan na lang.
Nagdadagmok igdi sa Pilipinas.
Nakakapadala na nga ni si Mama.
Oh, nag-uran po digdi sa Pilipinas.
Para kwatro mil ang pinapadala.
Ha?
Para kwatro mil. Hindi ako.
Ayan, it's rain.
Mga limang dahil na sa expert.
Isa.
Uh-huh.
Kanting man baganda ka ng mga to.
Kasi ano, di, ano, pag dahil na sunuan niya, maiba na sila, hindi, uli na Jisa.
Ayan, nag-uran po digdi.
Kamayo man kaibahan si Jisa, si man makarga kan kambal.
Saan po Mami Milda?
Di maraman ni pero Miss Mami, baka ido.
Kung ano man kung maaraman, ma naman sinda.
Iyo.
Ay sus, may sino, may pinirmahan na sinda dyan sa barangay.
Ah, nade siya magparani-rani dyan sa saro.
Dahil magpararani, tinauna sa is sarong aki, nagdada, pigdadarangan digdi si ano.
Ah. Ay, yung nagsuyo dyan.
Iyo, nagsuyo sa kuya si Romney.
Ay, kawasa. Iyo.
Gusto pa magbalik, ano, ay dahil na ano, mabalik na sa S G sa tranquilo na duman.
Abo na.
Buhay mayaman na duman sa ago, may man, may baka na sinda, may duwa na sindang karabaw, tanag-ubo na si karabaw nindang binakal.
Iyo. Iyo.
Makuwartahon si sa dito pa.